Alright, so andito tayo sa Tumalalud. At andito kasama po natin ang ating mga PNP personnel. <laughs> Idol, gandang umaga sa iyo at welcome po sa ating vlog. Update happening po dito sa Barangay Tumalalud. So, hindi po siya passable sa mga motor. Pwede naman, pero pwede niyo isakay sa balsa, no? Ayan. Ito yung mga idol natin, no? Ayan. Ano ito? Responde. <laughs> Alright, ito yung happening ngayon. Ayan. So, dito naman may mga pulis naman dito. Oh, shoutout sa ating mga viewers dyan. Pa-share naman ang ating vlog. Si Idol, ating mga police personnel. Shoutout sa inyo. Andito sila para magbantay. Ayan po. Sir, thank you sa service, ha, Idol. Salamat. Eto na. Grabe, no? Ayun, no? Parang lawa. So, sa mga malalaking wheels, mga ganyan, easy lang yan. Pero pag sa mga malalaki na or sa maliliit na, ay hindi kaya. So, ito ang ating ginagawa ng ating mga nagbabangka dito ay gumagawa po ng ideya, no, para makatulong maitawid yung mga single na motor, no. Ayan, so ang ginagawa po nila ay sinasakay po dito sa balsa. Ayan. Ay, salamat sa food at binigay ni Idol, no. Thank you. Thank you sa food binigay sa atin ng mga PNP personnel nandito.
So, pa-share ng ating vlog, mga bayan.
Roro, nalunod.
Ayan. Happening po, ah. Ito, pa-share naman ang ating vlog para updated lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. At may kasama ko ngayon dito. <laughs> Si ate, taga saan kayo, ate?
Sa Mindan.
Ah, saan sa Mindan?
Dalet.
Ha?
Sa Dalet.
Ah, Dalet. Ah, okay.
Pangalawang exposure ko na to sa vlog mo.
Kaya nga, oo. Nice to meet you, ma'am. Ayan. Ay, pa-shout out, ma'am. Ano yung sa shout out ka, ma'am?
Shout out sa mga taga-Dalet.
<laughs> Ah, yun. <laughs> Alright. So, ito po. Monitoring po ating mga PNP personnel nandito. Ayan. Hoy! Ingat lang, ingat! Ayan po.
Oh, lantay, lantay.
Ayan na po. At kami na ang next na ano, na nakisakay tayo dito sa isang four wheels na kaya po tumawid sa ganitong baha, mga kababayan. Ayan po, ayan na, ayan na. Thank you, mga idol, ah. Salamat sa iyo, sa inyo mga idol, salamat sa iyo, ah. Okay po. Sa ating mga, ay, idol! Uy! Baha, oh. Mga tao dun sa kabila, oh, hindi makatawid dahil po sa malakas na baha dito sa Mambusao. Ayan, oh, makita nyo naman dito sa ating vlog ay talagang ano po, mataas po ang baha dito sa Tumalalud, no? Ito, sakay tayo dito sa sasakyan, may four wheels, no? Yung ating mga kababayan nandito, naghahanap buhay. Oh, ay, sorry po, sorry. Idol, sorry ah. Malakas yung alon. Ayan, mga kababayan. Ay! Sasakay po dito ang mga bagong motor, no? Ayan. Hi! Shout out sa mga gwapo da. Oy! Okay, DepEd, parang wala daw pasok ngayon. Ayan. Hi!
Dalom?
<laughs> May stranded dito. Ayun.
Uy! <laughs> Dito na tayo sa may tulay. Ay, shout out sa mga gwapo.
Kumusta ang buhay?
Ayos lang ah. <laughs> Ayan. Yung mga gwapo. Eh! <laughs> Alright, mga kabayan, dito, medyo rumaragasa dito, no? Ayan, oh, rumaragasa talaga yung tubig dito. Ayan, oh, kita nyo naman. Grabe. Sa may satellite. Ayan. Sir. Basta four wheels kaya. Idol! Mukhang natirik si Idol ah. Oh, sige lang, halong lang ah. Andito tayo sa may ano ah, sa may tawag nito, crossing Baburias, oh. Pero yun nga, hindi talaga siya pwede sa mga four wheels. Sila po! Oh, malalawa oh. Oh, pa-share na, oh, grabe oh. Oh. Hi! Eh! <laughs> Malalim daw. Hello! Eh! Sige lang! Mga kababayan, oh, grabe. May isda pa dyan, oh. Idol! <laughs> Malalim pa daw eh.
Eh! <laughs> May naliligo dito. Oh, ayan. Merry Christmas! Mayor Luz Labao, Jun Labao. Ayan, para sa tanan, Wow Labao, Mambusao, padayon sa progreso. Ay, idol! Eh! <laughs> Ay, ay! Hi! Grabe naman, namit na sa, oh!
O, pagbakal nyo dire.
Ah, sige. Alright, so ayan, mga kababayan. Dito, apaw yung tubig dito sa harapan nila Ma'am and Sir, no? Ayan. May swimming pool? Libre? Grabe. Mababa na area siya, kaya apaw na sa dam, di ba, ate? Apaw na sa dam? Maapaw na tubig sa dam, kaya ito nangyari. Kita nyo naman, oh. Oh. Apaw. So, ayan po. Bahay nila ate dito, lubog na sa baha. May swimming pool na daw sa loob kasi umaapaw na yung tubig sa dam. Ayan, mga kababayan. At yun nga, hindi natin makita yung kabuuan kasi nga wala tayong drones, no? Hindi pa tayo nakabili kasi medyo mataas po yung maintenance ng drones, yung battery niya. Oy, insan, ingat ha. Pero kaya naman, four wheels. Oo, kaya. Ingat, ingat. Doon sa tulay.
Ah, sige.
Oh, ingat, ingat, ingat. Ay. Pag four wheels, kaya. Oo, ingat po. Oy, oy, Sir Gibo, andyan ka pala. <laughs> Ayan si Sir Gibo from Ganzon. Alright. Boss Jeff! Shout out sa akon nga kaibigan dyan. Oh, idol, salamat. Baha dito. Ayan. Hi. What time na, ma'am? 9:56. Alright. Ay, dito. <laughs> Idol, shout out muna kay Idol. Ayan. At ito nga po, mga kababayan. Ay, ito, i-update ko kayo regarding po dito, ano na ba happening dito sa Mambusao. So, ayan po. At nakita nyo po kung gaano ka, ano yung baha. Ayan. So, pa-share na lang ng ating vlog. Thank you and God bless. Hinay-hinay lang tayo, no? Oy!